Kuya, magkano hito ate kuya? Ha? one ten. one hundred ten ang kilo. Malalaki guys, oh. Ang ganda oh.
Ano, Nay?
Oy. Ito bangos malalaki. Magkano ito, sir? Ate, magkano tilapia? one ten. Tumpok-tumpok na limango. Yan. Si Idol, ano, lagi nakalike sa akin to eh. Yan si Idol. Likers yan natin, likers. Yan si Idol. Oh. fifty daw ito. Isang kilo lang? Nako, yan na, natinik pa.
Yan, dyan.
two fifty ang kilo ngayon. Ito kasi one eighty ito eh, maliliit yung ano. Kumusta, kumusta? O, tignan mo? Ano, napanood mo yung video natin? Ha? Ayan, oh. <laughs> Mabenta tahong ngayon ah, no? Mat matindi ka talaga sa idol natin, ano?
Sikat na kasi ako eh.
Why, vlog boy?
Eh, vlog. Ay, si idol, oh. <laughs> Mabenta tahong mo yun, tinan mo, mabenta, no?
Piso, piso.
Ubus talaga, no?
Boss Palong!
Ayan, naka, ayan, naka, ayan, naka, ayan, ayan.
Boss Palong! Oh, sticker!
Ayan, oh.
Boss Palong!
Yeah. Wala na ko sticker yan, oh. Ubus. Ayan, oh. Ano? Naka, na, nakailang banyera ka na ba?
Eh, mga sampu na.
Sampu na? Hindi nga. Ayan na tahong, oh. Sila idol. Dapat doon ka pwesto, oh.
Ha?
Doon ka pwesto dapat. Tabihan mo sila idol, oh.
Hindi, dito na pisto namin.
Ah, dito kayo?
Oh, dito na yung...
Ay, thank you, idol, ha. Thank you, ha. Oo.
Palong! Nakadikit na yan.
Ah, kadikit yan ang palong, oh. Salamat, idol. Maraming salamat sa suporta.
Eh, magkano?
two fifty. Sige nga, ano? Bigyan mo kuya. Dalawang, da, halagang dalawang daan lang. Papakso lang.
Kilo lang eh.
Ha?
Isang kilo po minimum.
Anong kilo? Ay, patay na. Yun lang, problema. two fifty. Mahal talaga. Mahal talaga ngayon, no?
two fifty.
Isang kilo ang minimum.
Ano bigay?
two fifty na ho. Nako, yan na, natinik pa.
Yan, dyan.
two fifty ang kilo ngayon. Grabe mahal, ha? two fifty. Mataas yung bisugo ngayon. Ito kasi one eighty ito eh. Maliliit yung ano. Ito two fifty, malalaki. Ito isang kilo. two fifty, oh.
Paksyo. Ito isang kilo.
Sabi mag
fifty. Mataas ngayon. Bili lang ako.
Pati galunggong eh. Dos twenty rin galunggong.
Isang kilo. Paksyo, ha?
Dos twenty rin galunggong.
Oh, tumaas nga. Oh, dahil sa Bagyo Carina ito. <laughs> Ayaw. Nako. Kulang ba? Alabas tayo. Kaya naman ang sitwasyon sa labas sa may kalsada. Kung ano sitwasyon. Ayan o, ganito ang sitwasyon ngayon. Ah, tahong ni Idol, nagagawa, no? Matindi si Idol ngayon. Idol, kumusta, kumusta? O, tignan mo? Ano, napanood mo yung video natin? Ha? Ayan, oh. <laughs> Mabenta tahong mo yun, ah. No? Mat matindi ka talaga sa Idol natin, ano?
Sikat na kasi ako eh.
Why vlog, boy?
Eh, vlog. Ay, si Idol, oh. <laughs> Mabenta tahong mo yun, tinan mo, mabenta, no?
Piso, piso.
Ubos talaga, no?
Boss Palong!
Ayun, naka, ayan, naka, ayan, naka, ayun, ayun.
Boss Palong! Oh, sticker.
Ayun, oh.
Boss Palong.
Yeah. Wala na ko sticker yan, naubos na, eh. <laughs> Ayan, oh.
Welcome to my vlog.
Si Tahong, si Tahong Boy ito, ayan, oh. <laughs>
Boss Palong.
Hey guys!
Ah, ayan, ayan, oh. Ano, naka, na, nakailang banyera ka na ba?
Eh, mga sampu na.
Sampu na? Hindi nga. Mula ka na ng gabi?
Oo.
Grabe, no?
Damag.
Ito, bumili lang ako ng bisugo. Ang ulam na naman. Thank you, thank you, thank you.
Eh, salamat.
Uh, dito muna ako.
Oo.
Pa pakita ko sa likod. Tapos la idol, oh. Matindi ang tahong ngayon. Masarap kasi. Kasi tag-ulan eh. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Oh, isang ano muna. Isang. Yan ang tahong, oh. Sila idol. Thank you, thank you. Okay, thank you, thank you. <laughs> Eh! Si Tahong Boy, sila ano, dito pa sila idol, oh. Ano, nakabenta na kayo? Nakabenta na? Wala pa?
Medyo matumal.
Matumal. Dapat doon ka pwesto, oh.
Ha?
Doon ka pwesto dapat, tabihan mo sila idol, oh.
Hindi, dito na pisto namin.
Ah, dito kayo?
Oo, dito na yung... Isa rin ang pisto ko to eh.
Ayun. Thank you, idol, ha? Thank you, ha? Oo.
Palong, nakadikit na yan.
Ah, kadikit yan ang palong, oh. Salamat, idol. Maraming salamat sa suporta. Ayan, mga idol, oh. Nakapalo na sila, idol. Dito na bibili ng tahong. Talaga namang uh, suporta talaga sila, no? Walang kanong isda ngayon. Gawa ng... Tira mo, yun, oh. Tingnan natin sa labas kung anong sitwasyon dito. Ang mahal ho ng bisugo na bili ko. Palong, dinikit talaga sa anong cellphone niya. Talaga na palo dito. Dito, pwede ka rito magkano.
Dito na, balik naman ng umaga yun.
Magpalinis, no? Diyan, oh. May naglilinis na isda dyan sa labas, eh. two fifty. Sa dulo, yun ang bilihan ng mga shells, no? Aba, may naliligaw rito. Oh.
Eh, boss, two hundred lang yan.
Alimango pa tayo na. two hundred.
Boss, taon. Tandaan lang sa lata.
Kaya lang.
Ilan?
Tahong.
Lalaki, oh.
Dito may shells pala sa dulo. Ah, sa dulo. Ayun, no. Alas singko na, five, ano. Ang mahal ng ano, bisugo. Ito sa labas na to.
Sabi mo kape na lang. Kay Ron Ron ah.
Ginto ang bisugo. Mahal, no? Umalis. <laughs> Ayun sila. Pasok ulit tayo rito. Oh, ano to? Ah, sir. Prutas, sir? Ano to, sir?
Lato.
Ah, lato. Lato pala to. Grabe dami, oh. Box-box na to, ah. Oh, laki ng hito. Dito lang pala, oh. Sarap sa ihaw nito. Kuya, magkano hito ate, kuya?
One ten na One ten.
Ha? one hundred ten ang kilo. Ito, lalaki, guys, oh. Dito pala ang tindahan ng hito, oh. Ito, ganda, oh. one ten ho ang kilo. Sarap to sa ihaw. Or ano. Dito kayo pwesto laki, kuya? Ah, dito lang pala. Ano isang araw, gahanap ako nito, eh. Ito pala pwesto na kuya, oh. Ah, harap ng ano, oh.
Seaweed.
Ah, seaweeds, oh, yun doon. Dito sila. Ay, ito seaweeds din to, no? Dami.
Talaba, lato.
Ah, lato. Lato, no, gusto. Ito po, ang bilihan ng hito talaga dito kay kuya, oh. Sandaan lang po ang per kilo, oh. Buhay na buhay, oh. Hmm. Sandaan per kilo. Malalaki siguro ang isang piraso na ito ay wala pa naman siguro isang kilo. Isang kilo to, dalawang piraso, isang kilo. Di ba? Ito, flying fish. Medyo mura po ang turay natin ngayon. Kaya inubos, no? Kuya, thank you, ha. Para mapunta naman customer natin dyan. Ma ihaw kasi ang pinakamadapis dyan, eh. Siguro ang isang, ang isang kilo, dalawang piraso, no?
Meron.
Depende sa laki, ano?
May, dito sa malaki, may tatlo, dalawang kilo.
Ah, yun. Sa malalaki. Pares lang, malalaki, maliit, pares lang, no?
May maliit din.
Ah, yun, may maliit pala, oh.
May pinakamaliit na yun.
Ayun, pinakamaliit, oh. Buhay, buhay, oh. Ayun, oh, buhay na buhay talaga, oh.
Kaya ko yung mga kasamahan ko. Hindi ba nagtataas to? O araw-araw, sandaan ba? O minsan tumataas?
one ten lang yan, one ten.
Ha?
one ten.
one hundred ten. Ah. Sige, sige, sige. Thank you, thank you. Nakikilaw kaya to? Flying fish?
Dagan mo.
Flying fish. Masarap din flying fish. Hoy! Hi! Idol! Hi, idol!
Kwenta ko lang.
Ha?
Kwenta kilo.
fifty daw ito.
Dapat naging sa ko na doon.
Turay. Mababang turay kasi ngayon.
Wala akong daw sa sana.
Andito, kung magaling ka mamili, makakadali ka naman isda rito. Ito na galunggong. Tingnan natin kung nagtaas bang galunggong ngayon. Ito, magandang klase ito. Galunggo. Magkano kay galunggong dyan? Ito, maganda oh.
Ano, Nay?
Oy! Dito kuya, magkano? Ha? Dos twenty? Dos twenty?
Dos Gis, boss.
Ah, dos G's. Galunggong. Mataas na ngayon, mataas. Dos G's daw. Akala ko buhay. Dos G's daw. Dos G's ang galunggong. Mataas na ang galunggong ngayon. Gawa nung gawa nung ano nga, gawa nung uh, do, ay sorry, dos G's din to. Kuya, magkano dito kuya? Kuya? Dos twenty, dos twenty. Mataas ngayon, gawa nung bagyong Kano kasi. Kakatapos na ni Bagyong Karina, no, mga kapakners. Kaya talaga dito tayo magtataka. Dos G's, bigay naman dos, dos twenty. Ay, bibigay na yun. Ito ang nakakita ko, halos kadalasan, ano, ah, turay. forty per kilo. Dito naman yung mga bangus, oh. Ito, bangus malalaki. Magkano ito, sir?
one ten, ah, one fifty po.
one fifty?
one fifty kilo.
one fifty ang kilo ng bangus natin, oh. Pang-ihaw, sarap to. one fifty bangus, ha.
Dos. Dos. Dos yung hipon. May one eighty rin eh. Yung tilapia, ma... Ang ganda ng tilapia, oh. Oy! Ganda ng tilapia ni ate. Ate, magkano ang tilapia? one ten. one ten. Saan ihaw to? Tilapia, one ten, oh. Kaya natin siya, ano. Ay, mga, oh, yan, oh. Ano lagi, turay. Turay. <laughs> Good morning, good morning. Ano, idol? Ano, kumusta? Saan binta mo?
Yan na lang.
Bakit? Naubos na?
Wala na.
Ah, ubos na nga, nga.
Ha?
two fifty, oh.
two fifty yan. Wala na kay Punito.
Bakit? Ah? Di ba doon ka nakapwesto?
Ha?
Di ba doon ka naka...
Dito, doon, alimango. Dito, dito.
Ah, ganun.
Walang kay.
Grabe, mahal ang ano.
Magkano bilhin mo dyan?
two fifty. Mahal ang bisugo ngayon.
Mahal na ngayon eh. Mahal isda gawa ng bagyo.
Ha?
Gawa ng bagyo, mahal.
Oo nga, katapos nga lang eh.
Wala pang isda talaga.
Ito, may, may two fifty rito.
Wala pang
Ito, may tumpok din. Ay. May tumpok din, oh. one fifty. Ito ang presyo ng hipon. Ano, ma mabinta, no?
Ha?
Dami natatanong natin mga viewers. Maraming nagtatanong na i-update yung mga presyo ngayon kasi tapos ang bagyo. Kaya nag-vlog ako ron. Ito si Idol, ano, lagi nakalike sa akin to eh. Ayan si Idol. Likers yan natin, likers. Ayan si Idol, oh. Ay, di ba yung tanong ko ba? May nagpapaluto ba rito? Bibili ka luto.
Meron, bibili luto sa taas.
Sa taas. Ah, yun, may nagluluto pala. Sige lang, kaya basta bungad lang naman kayo eh. Nasabi ko naman na bungad. Pagpasok yun, may mga limango. Tumpok yan, oh. Kagandahan dito, makakabili ka na ano.
Na lang.
Ba't saan yung kapatid mo? Wala na. Saan?
Wala ka. Sa Baclaran.
Ilong, Iloko, Ilong? Ha?
Baclaran.
Ah, Baclaran. Ayun. Sa ate, nagbibinta sa akin, oh. Sipag na ate. Ubos to, sigurado.
Papaubos na.
Hindi kasi wala na punta na yun. Gawa nung, ewan ko kung may bagyo pa eh.
Meron pa, may papasok daw eh.
Ah, meron ba?
Sabi, meron daw.
Ayun.
Sabi nila, may papasok pa daw.
O, ito po mga kapakners ha. Dito makakabili ka ng ano, tumpok-tumpok na limango. Ayan po. Isang tumpok, one fifty. Nung nabili ko sa'yo, ang ganda. Di ba bumili ako noon? Halagang magkano, two hundred ba yun? Kaso yung, yung asawa ko, di man gaano kumakain. Thank you, idol, idol, thank you ha. Oh, dalawa, galit ka na. Sinipa na naman, galit na naman. Ito, one fifty o tumpok. Grabe, one fifty tumpok. Oh, ito na sitwasyon ngayon.
Kaya babae.
Magkano, idol? one twenty daw ito. Halos kasi tura yung nakikita eh. Halos ano? Sige ah, idol. Ito oh, basta lagi ko sinasabi mga viewers ko. Nasa gilid lang sila ng kalsada. Ah, kalsada. Entrance pala. Ayan, makita nyo na yung ano, alimango. Ito may tawad naman dito sa mga kababayan natin. Sa mga gustong uh, mamili ng ano, alimango. Ayan oh. Ito yung alimango ni Idol. one fifty makakabili ka rito. Pero walang ganong tao ngayon. Idol! Ano ka? Ayun guys, no? At uh, maraming salamat muli sa pagsama niyo po sa akin.